Good morning mga kapangarap. Nakikita niyo yung ano, fog? Sobrang ano, 'di ba? Lakas. Grabe oh. Mukhang malamig ngayon talaga. Ngayon ay alas singko ng madaling araw. Tayo ay papasok. So ayun mga kapangarap. Whew, pasokan time na naman. And napansin ko lang yung yun nga, yung fog, sobrang lakas. And sa tingin ko magiging malamig <laughs> itong trabaho natin ngayon. Ay, malapit na talaga winter. Anyways mga pangarap, hanggang doon lang, no? Pinakita ko lang sa inyo na ah, ganito ang umaga rito.
S M D C.
Ibig sabihin, nalalapit na ang winter. Uy, mukhang uulan na naman ah. Anyways, o sige na mga pangarap. Next time ulit. Bye-bye. Tignan nyo mga kapangarap. Kung hindi nyo kabisado yung daan, paano nyo makikita yung ano, yung kalsada sa kapal ng fog, di ba? <laughs> Oh, siya. Akala ko, ano eh, hindi mo alam kung saan ka pupunta eh, oh. <laughs> Grabe, oh. Kita niyo yung fog kung gaano kakapal.
S M D C.
Imagine niyo yan. Kung ano na, nako, winter na. O, di ba? O. Ba, nakakatakot din, di ba? Di mo makita yung daan. O. Kung, yan, kagaya niya, no? Kung walang ano yan, yung kasalubong natin, kung walang ilaw, o di, di natin na nakita, di ba? Imagine niyo yan. O, di ba? Grabe, di ba? Buti medyo kabisado na natin yung daan, kaya medyo alam na natin. Pero sa totoo lang, uh, kung first timer tayo dito or medyo ano, hindi natin kabisado, yari tayo, di ba? Lalo na pag ganito, yan, gaya niyan. O, di ba? Anyways, so sige na mga pangarap. Pinakita ko lang sa inyo kung gaano kakapal ang fog dito. Eh, ano pa yan ha, summer pa yan. Hindi pa winter yan. Paano pag snow na yan? Fog, fog pa lang yan. <laughs> Ay, sus. O, sige na mga pangarap. To God be the glory. See you.
Whether it's a Democrat or Republican, really they pursue this story. Such a Pulitzer Prize winning story at the end of the day.